May mga araw na hindi natin nakikita ang mga kabutihan sa ating sarili. May mga araw na hindi natin maramdaman ang mga positibo sa bawat hakbang na gagawin natin. May mga araw na nakikita natin kung gaano kaperpekto ang buhay ng ibang tao. Pero alam mo ba na kahit nangyayari sa atin ang ganito, may pagkakataon din na hinahangaan ka ng ibang tao. Nai-inspire sila sa'yo. Maniwala ka man o hindi, merong kahit isa na palihim na umiidolo sa'yo. Siguro sa paraan ng pagtawa mo, siguro sa paraan ng pag-iisip mo, siguro sa paraan ng pakikisama mo. Kahit hindi mo sinasadya, meron pa rin kahit isa na humahanga sa'yo. Kaya tingin ko wala nang dahilan pa para ikumpara ang sarili mo sa iba. Dahil ang hinahangaan naman ng tao ay kung anong meron sa'yo. Tingin ko mabuti ka naman, mapagmahal, mapagbigay.